Ayan guys. Ayan guys. Bumagsak guys. Tulungan niyo kami guys. Oh. Bumagsak.
Ayusin mo yan tayo.
Basang-basa. Wala tuloy kami may higa na ba? Ay, nabasa yung ulam namin. Ayan, di makakauwi yung ate ko dahil lalong lumakas yung ulan. Guys, sabihin niyo naman kung anong signal na to. Naghihirap din kami. Bagyong ano to?
Ayusin mo ang pag-video ko ron.
Ano?
Kulot. Lagyan mo nga ng damit yun, oh. Yung...
Ay, baka mo to, te.
Lagyan mo ng damit yun, oh.
Ano pa? Ay! Ay, sa likodan mo!
Oh. Hawakan mo to. Kulot.
Kulot mo
Damputin mo yan, oh.
O, te.
Dampot.
Mababasa yung...
Tanggalin mo yan, oh. Nakadikit na yan.
Ha?
Oo.
Bumabagsak na yung tubig eh. Maturulo dito.
Maglagay ka na lang ng kaserola dyan. Oh.
Bagsak. Hindi niyo susi! Susi.
Kulot, ayusin mo yung pagkuha, ha? Ha?
Natulo daw sa taas! Isa lang gamitin mo mag-video.
Okay lang yun.
Isa lang!
Baka maano yung cellphone mo.
Na.
Masaya na ko gamitin.
Tijin, uuwi ka ba?
Malamang, tignan ko man yung ang sarili ko,
Dahil na uwi ka?
Ulit ulit?
Huwag ka na umuwi.
Sama kami, Tijin.
Nakapagay ka doon! Ha? Doon, para ma...
Ano ko?
Saan? Yung mo dyan! Ano lagyan mo ng ano? Ayan. Mauwi ka man!
Hindi!
Ilusot mo dyan! Ilusot mo dyan! Mali ang pagkakatirada. Ay, dito pa yan.
Sana tumigil na yung ulan! Mami, nasa basket. Nakalagay.
Bulot! Bulot, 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 inumin.
Chin, bigay mo muna, Chin.
Dito bulot na.
Hindi pasok ng baby! Pasok! Pasok! Ano ginagawa ni Mami? Mami, gusto lumabas sa
Mim, sasahuran talaga yung jug.
Pwede naman nakakabot.
Anuhin mo nga eh. Dahil sabing anuhin yung jug.
Alisin mo yan dyan. May ginagawa pa ako.
Halika dito. Lalo ka mamaya sasakay sa jeep tayo. Basta dagat mo.
Huwag mo nang ano.
Daddy.
Ayun lang. Lang. Ano? Tin! Pupunta ba yan doon? Ha? Wala pa nga eh.
Mama Yero.
Kailangan kasi hindi maiipunan.
Uy, ano ba yan, Brianna? Uy, wag mo dilaan yan!
Kasi yan.
Basang-basa sa ulan.
Ano to?
Walang nasisilungan.
Alambre.
Alambre. Walang nalalapitan. Sabi ko. Oo, di ba? Kawawa. Pag ano na si Tayo dun. Uy, bagsak. Sabi ko kasi yung kusog. Gumanon pa. Bagsak yung tatlo. Oo,
Masama kami kay Ate Jean.
Pinukulot, puro ka anuhan eh.
Baka bagsakan pa kami dito.
Ay, hindi ah.
Sabi ko na bukas,
Kaya nga.
Para makatulog din naman.
Tapos tayo, magkatabi na naman. Tamaan kayo?
Oo.
Hindi. Ako, oo. Pag ganyan, ba, dito si Tita Tita.
Hinahawakan ko na kaso ang bigat.
Mo na.
Ay.